Usap-usapan ang matapang na pahayag ni Asia Songbird Regine Velasquez tungkol sa kumakalat na issue ng hiwalayan nila ng kanyang asawa na si Ogie Alcasid. Pero teka, totoo nga bang hiwalay na sila? Alamin natin ang buong kwento. Nagulat ang madlang people nang mag-guest si Regine kasama ang anak na si Nate sa It's Showtime para sa ika fifty-seventh birthday celebration ng kanyang asawa na si Ogie Alcasid. Kasabay ng pagbibigay ng birthday wishes, hindi pinalampas ni Regine ang pagkakataon para sagutin ang usap-usapan na hiwalay na sila ni Ogie. Diretsahang sinabi ni Regine, "Gusto ko lang seplakin yung mga nagsasabing naghiwalay kami. Maghintay ka dyan ha." Seryosong pagbabantang tila may kalakip na aksyon laban sa mga nagpapakalat ng maling balita. Kasi alam nyo mga kaibigan, marriage is difficult. Marriage is difficult the way it is. Pero may mga tao pa na who's trying to make it difficult for us. Hindi po yun maganda. Parang pinapanalangin nyo na magkahiwalay kami. Hindi po kami maghihiwalay ever. 'Cause we love each other. Dagdag pa ni Regine na nagpakita ng kanilang tibay bilang mag-asawa. Sa kabila ng mga isyong ito, naging lighthearted pa rin ang kanilang palitan ng biro ni Ogie. Pero seryoso si Regine sa kanyang binitawang mga salita. Our marriage is not perfect. It's not that for me it is really. It's not perfect. Siyempre, may mga issue-issue, ganun. Sabay hirit ni Ogie, may issue ka sa akin? Ba't ganun? Tila kinabahan si Ogie sa biro ni Regine. Pero kaagad naman itong pinawi ng songbird. Wala. Wala akong issue. Pero gusto ko lang sabihin napakabait po ng asawa ko. At para patunayan ang pagiging mabuting asawa ni Ogie, ipinahayag ni Regine ang kanyang paghanga. He is God-centered. You know, ang focus niya kay God. Marami siyang ginagawa. Pero ang focus niya na kay God pa rin. Hence, ako pa ang nagbe-benefit doon. Kaya naman mga kakita-kits, huwag po tayong basta-basta maniniwala sa mga chismis na walang basihan. Sabi nga ni Regine, tinitingnan niya ang mga nagkakalat ng maling balita at mukhang seryoso siya. Abangan natin kung may legal na aksyon bang magaganap.
Samantala, suportahan natin ang mga proyekto ni Ogie tulad ng The King Forever Concert ni Martin Nievera sa September twenty-seven, pati na rin ang Reunion Dance Concert ng Street Boys. Talagang walang tigil ang pagiging productive ng ating mga O P M legends. Ayan mga kakita kits, hanggang sa susunod na showbiz balita. Tandaan, laging tumutok dito sa Kita-Kits Showbiz para sa mga latest updates. Don't forget to like, share, and subscribe. And hit the notification bell para hindi nyo ma-miss ang susunod naming video. Kita-kits ulit dito sa Kita-Kits Showbiz.